Hello everyone! Masaya kami na nandito lahat ngayong araw, ang mga kasama sa Bunny Corporation. Guys, lahat ng hindi pa nakakakuha ng Bunny Badge, pumunta na kayo dito. Bibigyan namin kayo. At guys, bibigyan namin kayo ng masasarap na treat. At lahat ng may gustong magpa-picture sa mascot namin, halina kayo dito! Ang gwapo niya! <laughs> Girls, Pops! No thank you, nagda-diet kami. Meron silang prediction. Ano? Girls, have a good day. Thank, thank you. Zack, Sean, prediction puffs.
Anong laman yan?
Apple tsaka cinnamon.
Ayoko ng cinnamon.
Ako, gusto ko yan. Kakainin ko na yung prediction puff ko. Titignan ko anong makukuha ko.
Nakakatawa namang panoorin to. Ang konti lang nila sa Bunny Corporation. Blandy, mali ka. Thousands of people yung nasa Bunny Corporation. Thousands. Anong sabi mo? Thousands? Blandy, sa Bunny Corporations, may mga fans, viewers. Alam mo ba kung gaano sila karami? Pwede ba tayong sumali, ha? Iniinis mo na ako. Lahat sumali na. Tayo, hindi sasali. Katulad ka ba nila, ha? Okay, Blandy, hindi nila tayo katulad. Mga ermitanya tayo. Guys, halina kayo dito. Magpa-picture na kayo sa mascot namin.
Diana, ano ba? Kanina ka pa mascot ng mascot. Hindi ka ba nagsasawa?
Ay, Kirill, wag mo ngang umpisahan. Siya yung mascot namin at lagi namin siyang kasama. Mga bunny team kami. Guys, sino pa yung walang bunny badge? Halina kayo dito, bibigyan namin kayo.
Oo na, oo na. Gets ko na.
Kirill, team kami at kailangan maintindihan mo yon. Girls, may prediction pa ko. Basahin natin. Eto na. Yung slogan nyo, forever. One for all, all for one. Girls, slogan natin to. <laughs> Girls, <laughs> team tayo.
Sige na, Ice. Kunan mo na ako. Okay, eto na. Say cheese! Big, sabi ng prediction ko, maging maagap ako. Make the first step and you will succeed. Mamaya, gagawin ko na yung first step ko para kay Nat. Yayayain ko na siya mag-date. Kaya mo yan, sakat.
Kapag di ka naging malakas, iiwan ka ng soulmate mo.
Wow!
Huh? Blandy, malakas ako. Lagi ako nag-workout.
Ano, Zack? Anong sinasabi mo? Sinisigaw niya. Malakas siya. Sige na, magpa-picture ka na sa bunny mascot. Traidor! Kapag hindi ka huminto umutot, iiwanan ka ng mga friends mo. Stupid prediction. Para to sa ibang tao. Loren, huwag ka nang mahiya. Lagi ka naman umuutot sa room natin eh. <laughs> Ano? Hindi ako yon. Si Teddy yon yung aso. Siyempre, madaling sisihin yung aso. Hindi naman kayang umutot ni Teddy ng ganon eh.
Nakakainis si Timur. Lagi niyang kasama yung mga bunnies.
Kirill, huwag ka na magselos. Mascot lang naman si Timur eh. Okay?
Aha, mascot ah. Oo nga pala, yung prediction ko.
Anong sabi? Anong sabi?
Mag-iingat ka, kundi iiwan ka ng kapartner mo. Sinasabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh. Sinasabi ko na nga ba, walang magagawang maganda yun si Timur. Diana, mag-usap tayo ng seryoso.
Oh my God, girls! Nagagalit si Kirill. Nagsiselo siya sa ex mo. Kabubonghan niya. Oo, stupid.
Okay, girls, say cheese!
Cheese! Hello, Stella! Hello, Dana. Magpa-picture ka na dun sa mascot. Sister ako ni Diana pero hindi ako invited sa Bunny Corporation. Oh, ang weird naman. Makakasama ka rin doon. Kunin mo tong bunny badge tapos magpa-picture ka na dun sa mascot. Go! Thank you, Stella. Kasama na ako sa Bunny Corporation. Hello, Diana. Kasama na ako sa Bunny Corporation. Pwede ako magpa-picture? Oh, Dana, hello. Ang cool. Congratulations. Kukunan ka ng cool picture ni Ice. Girls, kakausapin ko lang sandali si Kirill, okay? Okay.
Okay, Dana, ready? Say cheese, ha? Cheese!
Kahit si Dana kasama sa Bunny Corporation. Huwag ka mainggit, girl. Huwag ka mainggit. Well, mag-uumpisa na ako ng sarili kong corporation, Toxic Things. Blandy, walang sasali sa Toxic Things Corporation natin. Wala. Makikita mo, Kisa, yung Toxic Things Corporation natin yung magiging karibal ng bunnies.
Dana, eto na oh. Guys, ngayong araw na to, yayayain ko mag-date si Nat.
Ayos yan, sakat, ayos.
Kirill, pwede ba kitang makausap? Sorry, sakat.
Ano, Big? Ready ka na? Tara, ride tayo.
Kirill, anong problema? Hindi ko maintindihan. Gusto mo bang sirain yung mood ko, ha?
Diana, naiinis ako sa ex mo.
Kirill, hindi ko ex si Timur. Mascot namin siya, okay? Mascot.
Wala akong pakialam kung mascot niyo siya. Naiinis ako. Lagi siya nakadikit sa'yo.
Kirill, kung gusto mo maging boyfriend ko, huwag kang mag-freak out ng ganyan, okay? Girls, nandito na ako. So, nakapag-usap kayo? Wala namang point kausapin si Kirill. Nagseselos siya. Lilipas rin yan. Huwag mo lang siyang bigyan ng dahilan para magselos. Siyempre naman, hindi. Padaanin niyo kami. Padaan. Pwede ba? Dahan-dahan. May bagong corporation na darating. Maghintay kayo mga bunnies. Hi, yung mga kisas, style nila yan. Oo, kaya hindi sila sumali sa corporation natin. Mga kontrabida, mga putakte. Anong mga putakte? Mga bubuyog. Girls, huwag niyong kalimutan, meron tayong meeting mamayang gabi. Meron pa tayong project na kailangan tapusin. Busy tayo ngayong araw. So girls, wala tayong plano bukas, okay? Bakit naman? Meron akong manicure tsaka pedicure bukas. Kasi kailangan nating bumili ng pagkain para sa villa. Sasamahan niyo ako bukas. Good. May appointment pa naman ako sa beauty salon.
Stella, aalis na kami sa Bunny Corporation.
Stella! Oo, oh, alis na kami.
Ano? Bakit? Cool yung Bunny Corporation. Kasi cool yon, pero sila hindi cool.
Hindi, yung mga girlfriends kasi namin.
Hindi nila kami kinakausap kasi kasali kami sa corporation.
Salbahe talaga yung mga girls nyo at galit sa lahat. Dinadamay nila kayo. Guys, kapag nag-quit kayo sa Bunny Corporation, hindi na kayo cool.
Mga losers. Kontrabida gaya ng mga kisas.
Alam ko, eh anong gagawin ko? Mahal ko si Blandy, kahit ganyan siya. Mahal ko rin si Shenya. Siya lang nagmamahal sa akin eh.
Tara na nga, girls. Boys, desisyon nyo yan. Kung aalis kayo sa Bunny Corporation, mabubulok kayo. Wala nang magkakagusto sa inyo.
Zack, wag na lang kaya tayo umalis.
Iiwan tayo ng mga girlfriends natin. Nakakainis talaga. Kirill, ano ka ba? Huwag ka na malungkot. Okay lang yan. Hindi, hindi ko kaya. Naiisip ko yung mascot. Lagi niyang kasama yung mga bunnies. Nakakainis.
Bakit? Sa tingin mo, magbabalikan si Timur tsaka Diana? Kirill, alam ko na yung solusyon dyan. Eh di ibalik mo na sa basketball team si Timur.
Tapos ano, wala nang mascot yung bunny team. Sino sa inyo gustong maging mascot? Sino papalit sa kanya ha? Ayoko, ah, ayoko.
Ayoko ah, ayoko.
Yan yung sinasabi ko. Wala namang gustong pumalit sa kanya.
Big, ikaw na lang kasi yung pumalit eh. Hindi pwede si Big. Ang laki-laki ng costume niya, liit-liit niya. Tama si Thomas.
Talagang tama, para hindi ka makalapit sa mga bunnies, no? Okay guys, siguro kailangan masanay na lang ako. Kakausapin ko mamaya si Diana at aayusin to.
Oo, kausapin mo. Dapat merong boundary si Timur, no? Oo, dapat sa training lang niya nakakasama yung mga bunnies, hindi palagi.
Eh di lagi natin siyang babantayan dito sa buong bila at kahit saan.
Okay, team. Let's go, team. One for all, all for one.
All for one.
Yeah!
Hoy Big, nasan yung ibang bola ha?
Nandun sa basketball field.
Eh di kunin mo, bilis!
Hindi ka magiging basketball player, no? Magiging basketball player ako. Makikita nyo, okay?
Kirill, alam mo, sa tingin ko, alisin na natin sa team natin tong bansot na to. Ano ka ba, Ice? Relax lang. Okay naman siya. Hindi lang tayo sanay sa kanya.
Okay, girls. Ang ganda ng training natin kasama ng mascot. Okay, alisin natin tong mga uniforms.
Alam niyo girls, sobrang init ngayong araw.
Nainitan ka ba kasi mainit yung costume mo, ha? <laughs> Sa tingin ko, hindi yun yung dahilan bakit naiinitan si Timur.
Alam niyo girls, naiinitan ako kasi masyado kayong hot girls.
Oh, my God! <laughs> Okay, uuwi na kami ngayon. Marami pa kaming gagawin. So saan ka pupunta ngayon?
Girls, free ako. Wala akong pupuntahan. Wala akong gagawin. Mas okay kung sasama niyo ako.
Hmm. Well, girls, since siya na yung mascot natin ngayon, makakasama na natin siya kahit saan. Okay, Timur, kung marunong ka mag-drawing, sumama ka sa amin. Okay? Oo, kailangan namin ng tulong.
Kahit anong sabihin niyo, idodrawing ko. No problem.
Okay, isarado na natin yung gym. Tapos tara na. Wow, so makakasama na natin si Timur kahit saan ngayon. Oo, siya yung mascot natin, so anong problema? So girls, isulat natin yung predictions natin para sa Toxic Things Corporation. Okay girls, bukas yung show natin. Sigurado ako lilipat sa atin lahat yung mga nasa Bunny Corporation. Isulat natin tong mga predictions para mashock lahat. I predict the best para sa lahat. Toxic Things tayo. Bakit naman the best? Huwag kang bobo. Kailangan magustuhan ng lahat yung corporation natin. Okay, isulat nyo. I predict magkakaroon kayo ng Lamborghini. I predict napapayat kayo ng forty kilos. Kisa, ang O A mo naman, kapag nag-lose sila ng forty kilos, wala nang matitira sa kanila. Gamitin mo nga yung utak mo. Magsusulat ako ng prediction. Kapag sumama kayo sa Toxic Things Corporation, magiging millionaire kayo. O kaya billionaire. Oo, ang galing ng predictions na yan ha.
<laughs> Ang genius talaga natin, friends. Nai-imagine ko na nasasali yung lahat sa Toxic Things Corporation natin. So, paano yung badges natin? Anong badges? Leopards. Predator. Timur, simple lang. Sasabihin ko kung ano yung ido-drawing mo. Tapos ido-drawing mo.
Okay, Diana, no problem. Kayang-kaya ko yan.
Girls, gaano katagal tayo magdo-drawing? Kailangan ko nang mag-shower at magpalit ng damit. Pero nandito si Timur. Nat, kakaumpisa pa lang natin. Sigurado hanggang mamayang gabi. Huwag mo isipin yung shower. Tulungan mo kami. Okay? Oo nga, alam mo naman na marami tayong kailangan gawin. Ang weird kasi, nandito siya sa kwarto natin. Oo, siya yung mascot natin, pero hindi pa ako sanay. Tapos, nagpe-paint rin siya. Timur, kailangan mo magsulat ng maganda. Mas okay kung pink marker yung gagamitin mo. Eto.
Thank you so much, Diana.
Oh, guys, easy lang kayo dyan, okay? Anong nangyayari dito? Wala. Normal, friendly environment lang. Ituloy nyo na nga yung ginagawa nyo. Sige na. Para yung friendly, hindi mapunta sa unfriendly. Nat, ano? Wala. Ituloy na natin yung ginagawa natin.
Okay guys, kayo nang bahala kay Big. Kakausapin ko lang si Diana, okay? Kirill, magpo-propose ako kay Nat. Ano? Iti-date mo si Nat? Oo, ayun ang sabi ng prediction ko. Oh, guys, hindi ko nabasa yung prediction ko. Sige, anong sabi dyan ha? Siguro sabi niya, magkakaroon ka ng motorcycle soon. <laughs> Ano? Maging simple ka lang? Anong klaseng prediction to? Ang boring naman oh. O sige na guys, aalis na kami ni Zakat. Hindi na ako magsiselos kay Timur. Isa lang naman siyang mascot eh. Oo nga, hindi naman siya tumatambay sa kwarto ng mga bunnies. Sa training lang naman eh. Oo, tara na nga Zakat. Yeah, good luck sa inyo guys. Ano pang ginagawa nyo? Ayusin natin yung kama. Ice, sabi ng prediction mo, maging simple ka lang, okay? Oo, tama Ice.
Okay.
Maging simple ka lang. Hoy Bansot, wala si Kirill. Walang magtatanggol sa'yo. Oo, ano ba? Maging simple ka lang.
Bakit?
Bakit? May problema ka? Huh, Zakat, mas nag-aalala ko sa'yo kaysa sa akin. Don't worry, kayang-kaya ko to. Basta ikaw, huwag ka na magsiselos kay Diana at Timur. Oo naman, magkikita lang naman sila sa training. Wala na, yun lang naman eh. Hindi na ako nag-worry. Oo nga, bakit ba nag-iisip ka? Huwag ka pa stress. Okay lang kayo ni Diana. Oo, tama. Huh, tara na.
Yes? Sino yung kumakatok? Gabi na.
Oh, unexpected to ah. Oh, akala ko ba sa training lang sila magkikita ni Diana?
Hello, Kirill.
Hi guys, gumagawa kami ng mga arts dito.
Gusto ko na mag-shower pero istorbo tong si Timur. Diana, ang importante, hindi maging bayolente yang si Kirill.
Timur, ano ginagawa mo? Ba't nagdo-drawing ka dito sa kwarto ng girlfriend ko? Okay, gets ko na. Bad timing to. Para mag-propose kay Nat. Wala naman kaming ginagawang masama ah. Hindi naman kami nagkikiss. Ano ba?
Kirill, ayan ka na naman. Pinaliwanag ko na lahat sa'yo. Lagi na kaming magkasama, mascot namin siya, team kami.
Ah, team ah. Sige Zakat, kailangan natin ng girl mascot ngayon. Ha? Anong girl mascot? Oo, girl mascot. Magdo-drawing din tayo sa kwarto niya.
Kirill, anong girl mascot? Oh my God, Timur! Kailangan mo nang umalis. Timur, sige na, lumabas ka na.
Okay girls, aalis na ako. Good night. Kirill, nagkakamali ka. Hindi Timur, tama ako. Gusto mong balikan si Diana no? O tapos ano, didiskartehan mo din si Nat. Alam mo Nat, actually magpropose...
Ano? Nat, sandali lang. Timur, lumabas ka na, please. Kirill, i-explain ko sa'yo lahat.
Okay girls, aalis na ako. Good night. Kirill, hindi mo naiintindihan. Diana, alam ko mascot niyo siya, pero nasa loob siya ng kwarto niyo, sobra na yun. Oo, hindi niyo siya kaibigan.
Kaibigan, kaibigan na namin ngayon si Timur. Kirill, Sakat, lumabas na kayo dito. Oo, gusto ko na mag-shower. Ang ingay, para sa wala. Guys, alam nyo, ang bobobo nyo.
Alam mo Diana, isa pang maulit to, ibabalik ko si Timur sa basketball team. No mascot, no problem.
Ang gulo-gulo naman nila. Ito yung nangyari. Anong no mascot, no problem? Nagbabanta siya. Ay, okay girls, tama na yan. Ituloy na lang natin yung drawing natin bukas. Sana magkasundo na si Kirill tsaka Timur para walang gulo. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Una ako magsha-shower. Guys, sumali kayo sa Bunny Corporation namin. Mas marami tayo, mas cool. At soon, magkakaroon tayo ng sarili nating Bunny World kung saan tayo makakapag-communicate. Okay?